Katuwang mo na kami mula noon.
Hi guys, ito, good morning pala. Ito pala yung ano, yung ni-request ng isang viewers ko na paano daw gamitin yung automatic washing machine na one na walang, kahit walang gripo, magagamit yung automatic. Ito pala ang kailangan.
Blended with butter, coconut, and sweet sugary glaze.
Unang-una pala ito.
Also in multipacks.
Ito yung ginagamit ko sa ano, yung nilagay ko sa loob. Mini water pump. Ito yung kailangan. Kahit wala kang walang gripo, wala kang gripo na ano, ito yung nagamit. Tapos lagyan mo lang ito ng elbow. Elbow, tsaka yung dimidya na P V C. Ito. Ay, kabit mo lang ito dito. Dito, dito sa ano, dito sa taas. Kasi ito yung magbubuga, eh. Ito naghihigop. Ito yung hihigop, ito yung bubuga. Kaya ilalagay mo lang ito dito. Yung sa akin may thread, may thread kasi sa, yung sa akin wala kasing thread. Yung iba kasi may ano eh, may female, may thread dito na elbow. Yun ang gamitin nyo. Kasi kasya yun. Tapos yan, dugtong, dugtong mo lang dito. Tapos ito pala, di ba ito, itong dulo ng ano, yung sa hose, yung papunta ng gripo, ito. Ito, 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 ito yung papunta ng gripo. Yung ginawa ko, pwede ito, pwede naman ito i-direct, direkta dito. Pwede mo direkta dito. Ganyan. Kasi yan sa dimidya. Ito. Higpitan mo lang dito. Katulad sa gripo, ganyan. Higpitan mo. Ikot. Ito. Tapos dito may ikakabit yung hose. Dito yung may ikakabit yung hose. Kabit natin. Sa akin kasi, <clears throat> sa akin kasi pinunaputol, pinutol ko na ito eh. Palit kasi ko ng P V C. Yung ginawa ko nito, ganyan. Dali. Baliktad pala.
Kailangan lapat na lapat yung, yung ano nito, kailangan lapat na lapat sa gasket nito para hindi sisingaw.
Sandali, bantayan ko siya. Ah, astig na trick ha. Pero meron din ako sariling trick. Sorry, pero nagkamali ka ng taong kinalaban. Ibalik mo ngayon din ang ruby na yan. Ah, ah, ah.
Kunin mo kung kaya mo.
Ito, ganito.
Tumigil ka magnanakaw!
Ito may gasket kasi yan, ito. May gasket kasi yan, ikakabit mo dito.
Tama ka ha.
Ito, ito. Ito, tandaan nyo rin.
Hologram lang yan.
May ano to, may filter.
Tumigil!
Kailangan to may filter. Tapos, ikakabit mo lang to sa ano,
Wala ka nang tatakbuhan.
dito.
Hindi ka sigurado dyan.
Tingin mo talaga matalino ka ha? Hanggang diyan ka na lang.
Tapos, saka natin eh, eh kabit
Ibigay mo na sa akin ang ruby.
Ay, nako.
pala, may ano pala to.
Pasensya ka na ha, pero maiwan na kita dyan ha.
Ha? Hindi pwede! Nakatakas na naman siya. Asteroid yun ah. Ano nangyayari?
Tapos, ikakabit mo dito yung A C D C na ano, twelve volts.
Ang dami! Hindi makokontrol ang Peripla kapag wala ang ruby.
Ito.
At papunta na kami ngayon kung saan maraming asteroid.
Ito siya. Ito isasaksak mo. Ito, papakita kung paano to, ano, paano to gagamitin.
Siya sakay ng isang spacecraft. Mahuhuli pa rin natin siya.
Ay, ito, ito guys. Ito, kailangan mo may salaan dito guys kasi yung tubig kasi nakuha, nakuha, makukuha mo, baka hindi malinis. Kaya kailangan mo ng salaan katulad nito. Oh. Sinasala ko na yung, kasi yung tubig na ano namin dito, hindi malinis. Kaya kailangan may salaan para para di magkaroon ng problema yung pagpasok ng tubig. Ah, paano ito? Kung ikabit ko na to? Ganito yan guys. Ganito. Ilulublob mo lang to. Ganyan.
Tapos, yung dulo naman ng ano, ito, dito mo ikabit. Ganyan. Ganyan siya guys. Kabit na yan. Ito, subukan natin. Ito. Eh, sasaksak, saksak mo lang to. Para gagana yung motor. Ganyan. Saksak mo yung washing machine. Ayan guys, gumagana na yan guys. Kaya pa-power lang natin yung ano. Kaya pa-power lang natin yung automatic. Ganyan. Tapos, i-set muna natin sa one. I-set muna natin uh, heavy. Ah, custom lang, custom. Custom lang. Kasi magaan lang yung labahan ko. Tsaka set na yan. Tapos water level. Lalagay natin sa six. Yan guys. Ah, tingnan mo, buksan mo ito. Okay, start ko na guys. Ito. Yan guys, oh. Kikita mo itong tubig, oh. Yan. Walang gripo yan guys, walang gripo. Yan oh, yung ano na yan. Yung hose na yan, yan. Direkta yan dito sa loob. Yan. Pag nagkulang kasi yung tubig, dagdagan mo lang yung tubig. Ito. Yan guys, oh. May tubig na yan. Tapos tingnan mo to. Hintayin na natin mamaya pag nag-start, nag-start na, pag na ano ng tubig. Tapos ito, kailangan mabantlag ng mga pag nakalahati, nakalahati na yung tubig, kalahati ang tubig, dagdag-dagdagan mo lang din. Bali, ang ano mo nito, yung sa tubig nilang, pag-igib, pag-igib nilang tubig. Pagbintin lang na hindi maubusan. Kasi pag naubusan, nag-i-error kasi yan. Nag-i-error. Kaya mga guys, eh, ano muna natin pag nag-start na, pag napuno na to. Nga guys, nag-umpisa na oh. Yan. Pero tuloy-tuloy pa rin yung tubig niyan kasi nag-ano pa yan, naghahalo pa yan sa, sa sabon. Yan guys, oh. Wash pa yan guys, wash. So ito lang kailangan guys na, dagdagan naman, lagay mo lang ng ano, ng pansala-sala. Okay guys, sarado ko na to guys.
Okay na guys, nakita nyo na yung ano. Ito, ito lang, ito yung importante dyan, oh. Yung motor lang. Yung mini water pump. Maliit lang. May, may lasa, sa Lazada ko lang in order yun guys. At pati yung ano, yung adapter niya. Yung twelve volts. Yan. Sa Lazada ko din yan, ano. Mura lang yan. Magkano lang yan? Ano lang, fifty-nine lang yung isa niyan. O may sixty-five, depende sa ano. Saka ito, mura lang to. Sa Lazada. Ano, makita mo na yung magkano to. Hanapin mo lang yung ano, mini water, water pump. Hey guys, salamat sa panonood. Shout out pala kay ma'am ano, yung nag-request na makita niya. Si Ma'am Annalyn Balwan, Annalyn Buena Obra. Hi guys.